Tao po.
Sino yun?
Tao po. Ay, Merry Christmas po, Ninong.
Oh.
Andiyan po si Ninang.
Naku, wala, kaalis lang.
Ay, mamamasko po sana ako eh.
Mamasko ka, ang laki mo na, inaanak. Ano ba naman yan?
Oh, kahit na po, wala pa naman po akong asawa eh. Mamamasko pa po ako.
Ano ba yan? Wala akong pambigay ngayon. Eh, pasok ka muna kung gusto mo.
Naku, wag na po. Nakakahiya naman po eh.
Nadalaw ka pa dito. Eh, alam mo namang wala rin si Ninong. Dapat nung Pasko ka bumalik. Tsaka hindi na Pasko ngayon.
Eh, may Three Kings pa naman po eh.
Three Kings? Kahit mabibigayan pa rin ba yun?
Opo, hanggang Three Kings po ang pagbibigay.
Ganun ba? Eh, paano yan? Nakakay Ninang mo yung pera. Wala akong.
Eh, paano po yan? Babalik pa po ba ako? Eh, wala na, eh, malayo pa po ako eh.
Hindi, kung gusto mo, pumasok ka muna dito sa loob.
Eh, nakakahiya naman po. Wala po si Ninang eh.
Kaya nga eh. Tsaka isa pa, baka kung ano pa isipin ng ibang tao dito eh. Tsaka bakit ganyan ang suot mo, inaanak? Dalaga ka na eh.
Bakit po? Ano pong masama sa suot ko? Ang ganda-ganda po kaya.
Eh, syempre, nakakailang eh. Ay, anong sabihin ng ibang tao dito oh? Mamaya, isipin nila kung ano yung ano, pinunta mo dito.
Ayan po ang uso ngayon, Ninong. Ano po ba kayo?
Hindi, tsaka isa pa, first time ko lang maka ano ng mga ko tapos malaki na. Hindi ka ba nahiya?
Ba't naman po ako mahihiya? Wala pa naman po akong asawa.
Kahit na eh, pambata lang naman yung mga yung mga masko eh.
Bata pa naman po ako ah.
Bata ka nga eh, kaso ilang taon ka na ba?
eighteen po.
Oh, pwede ka na mag-asawa.
Hindi pa po. Wala pa po sa isip ko yun eh.
Ganon? Ano ba yan? Eh, kung ganon, kung gusto mo, mag, may merienda rito, may pagkain.
Meron po ba?
May, may, may natira pa naman eh.
Pwede po bang nalang makikain?
Oo, pwede naman. Kaso nga lang, yung mga, baka may makakita kasi sa'yo, iba isipin eh.
Wala naman pong tao eh.
Kung gusto mo, balik ka na lang, tapos magpalit ka ng damit. Tapos,
Bakit po? Ano pong masama sa damit ko? Ang ganda-ganda nga po ng damit ko eh. Pamasko po ko po ito eh.
eh, ganyan pamasko, ano ba yan? Pantulog yata yan eh. Hindi naman yan pamasko. Parang,
Hindi po, yan po ang uso ngayon.
eh, balik ka na lang, ano, na anak, kasi mahirap na eh, mamamaya. Iba, isipin mo ibang tao dito eh. Tsaka magsama ka ng kasama mo. At least para pagbalik mo, kasi nandiyan na si Ninang, mabibigay ko na yung pamasko. Malaki na yung utang ko sa'yo eh. No?
Yun nga po eh. Kaya nga po pumunta ako dito kasi malaki na po yung utang ni Ninang sa akin eh. Baka naman pwede na lang makikain na lang po.
Oh. Huwag na, huwag na, eh, huwag na.
Eh, ang layo-layo pa po ng uwian ko eh. Tapos wala naman po pala si Ninang.
Eh, susunod na lang, eh, kamusta mo na lang ako kay Mare. Ha? Sige na. Uh, tsaka,
O makikinom na lang po.
oh, sige, sige, wait lang, wait lang. Ah.
Oo, ayan. Sabi mo na yan. Sa inyo na yan. Sige.
Uwi ko na po ito.
Oo, oo, sige.
Ito na lang po bang pamasko niyo sa akin?
Oo, may lemon na yan. Laklakin mo, ha? Sige, naanak, pasensya na, ha?
Sige po.
Oo, susunod na lang.
Aalis na po ako.
Balik kayo ito, kailangan naka ano ka, huwag yung ganyan suot kasi ano kami, religious kami. Bawal sa amin yung ganyan.
Sige po, Ninong. Salamat po.
Bye.